Yo, what's up mga Kapucho? Nagsimula na naman ang ating gala ngayong taong twenty twenty-five. Pumunta nga pala ako sa probinsya ng Nueva Ecija at papunta kami ng Gapan ngayon. So dito kami dumadaan sa D R T dahil mas maganda ang daan dito. At napakaraming mga gandang mga tanawin ang iyong makikita dito. At syempre, wala gaanong mga sasakyan. Dinala nga pala namin ang isang napakaangas at napakalupit na tricycle ng Team Balawis. Tapos huminto muna kami sa stopover. Tapos Gora Bells na ulit. Madadaanan mo nga pala tong Eagle Cement. Yung may agila na paggawaan ng semento. Hindi ko muna pala dinala yung big bike ko dahil nilalagnat. Kaya yung ginamit ko muna yung Honda Click ng aming presidente. Presidente ng mga Balawis. Hindi na bago sa atin ang mga lubak. Pero kereng-kere naman dahil napakaganda ng lugar na yung makikita at malilibang ka. Sa sobrang pogi ko, kinuhaan ko na nga yung sarili ko. Habang nag-e-enjoy sa mga magagandang view at syempre habang nag-e-enjoy siya sa iba. Look at that view! Ang ganda, di ba? Dito yan sa Barangay Akle. Napakaliblib pa ng lugar na to. Tsaka wala pa gaanong mga kabahayan dito at sobrang dilim dito lalo na paggabi. May mga daan nga pala rito ng mga matatarik pero sobra ako nabilib sa barako na to. Sobrang lakas ng driver. Gusto ko na nga rin bumili ng tricycle para ito na lang yung gagamitin kong pang-vlog. Para pwede ko isama yung mga chicks ko. Ay, este, yung mga tropa pala. Tapos nakasabay ko nga pala to. Ang cute ng mga bata, no? Parang ako. Isa't kalahating minutong oras nga lang, ay narating na namin to ang arko ng Gapan. Tapos konting stop. Pa-picture muna tayo. Kunyari, ako yung may-ari ng tricycle. At pagkarating nga namin sa Barangay Bulak ay sakto, may nakahain na agad na malaking inihaw na hito. Ang sarap! Pagtapos nga namin kumain, nagpahinga muna kami. Mayroon nga pala rito tubig para sa palayan. Buong araw itong nakabukas. Pwede nga pala rito maghilamos at maligo. Habang naghihilamos nga ako, di ko akalain, nasa likod ko pala si Kylie the Vlog. Grabe, ginulat niya ako rito. Kala ko tuloy malulunod na ako. Nag-ready na nga pala ulit kami dahil magsiswimming kami ngayong araw. Dahil namiss namin maligo sa swimming pool. Malapit lang din dito ang pupuntahan naming resort. Mga dalawang oras lang ang biyahe, nandun na kami. Boom! Ang bilis, di ba? Nakarating agad kami. Maraming beses na rin kami naliligo dito dahil napakamura lang dito. fifty pesos lang ang entrance fee at libre na rin yung cottage. Pagkatapos nga namin kumain ay naligo na kami. Sakto lang ang lamig ng tubig dito kaya masarap magbabad. Tapos konting sightseeing, tingin-tingin kung may chicks. Ang isa sa mga nagustuhan namin dito ay wala itong chlorine yung tubig dito. Natural tubig ang gamit nila. Kaya may enjoy mo yung paglalangoy-langoy mo rito. Tapos everyday naman nilang pinapalitan yung tubig. Dahil marami ring naliligo rito. Minsan nga wala nang bakante. Kaya lilipat ka na lang sa iba. Parang siya, pag hindi ka na niya option, lilipat na lang siya sa iba. Awit, hugot yarn. Tapos pag umahon ka sa swimming pool, ito yung makikita mo. Green green grass of home. Pag nagsiswimming nga pala ako, ito lang ginagawa ko, ang maglublob. Papatagal lang ako sa ilalim. Ito lang kasi alam ko dahil di naman ako marunong lumangoy. Langoy aso lang ang alam ko. Tapos pag wala na maapakan, magtataranta na. Ito nga pala si Bobot Dami Mong Alam T V. Napakagaling ito lumangoy pero sa